Hello guys. Mamamasyal tayo ngayon dito sa farm.
Dito tayo nag-ano noon, ma. Uy, mang, wag mo galawin ha.
Yan po ang niyog namin guys.
Baka may, baka may ano.
Ang baba lang. Yan. Halos andun na sa lupa yung mga bunga niya.
Papa.
Sa sobrang baba ng puno.
Wala naman si Papa. Nyawa ni Mamang binigyan nakpay.
Madi. Ay, naku. So guys, yun na nga. Andito na kami sa dulo.
Dito na kami guys. Ang samok-samok guys.
Pero masyadong maraming
Wala pa kaming dalang jacket guys.
masyadong maraming kwan.
Si Papa.
Ano yan? Damo.
Si si Papa.
Kaya hindi kami makapunta dun sa dulo guys. Kaya dito na lang kami.
Sa ano pa guys, wala kaming jacket guys. Ginawa namin kanina, linagay namin dito oh.
Babay ka. Babay ka na.
Bye-bye. Ha?
So guys, ayan na nga.
Mama,
Babalik na kami sa
motor.
sa may motor namin. Dito na kami dumaan sa papaya. Sa mga tanim na papaya.
Ma.
Yung chinilas ko! Ayan guys. Kasama ko yung dalawang bubwit. Dito, dali, sa gitna tayo.
Ni, ni ading nagbayag mat.
Dalian mo ba? Mauna ka bala.
Wak.
Una doon. Yan, dyan sa gitna ka magdaan, dyan.
Malapit lang ito, diba? Wala pa, matagal pa. Gitna pa lang tayo ko.
Si Habi, naiwan pa doon guys. Naghahanap siya ng kabote. Mauuna na kami doon sa sasakyan kasi masyadong madamo talaga dito.
Maurahin na kamang.
Yan guys. Binuhat ko na si Marcos kasi hindi siya makalakad sa taas ng mga damo.
Sa labas siya.
Pahinga muna tayo guys kasi
Hindi na kayo mag sa labas. Malapit naman. Hindi na namin kaya guys.
kasi hindi na namin kaya.
Ay, babang. Babang ko.
Oh.
Bakit? Ako lang maghawak.
Guys, ang pagod guys.
Ako lang, ako lang.
Malapit na kami guys.
Sige si Papa. So yan. Tara na.
So ayan na po, andyan na po yung
Daddy.
Malapit na kami sa sasakyan guys. Kakapagod.
Tanong.
Pero nag-enjoy kami. Exercise na din namin to guys.
Pang kanina wala pang ubot-butot ako.
Aray. Exercise na din namin to para pumayat kami. Yan ang papaya.
Yun na, yun na, yung inyog. Tayo dito kanina. Joke lang.
Yan guys. Malapit na tayo.
Bayabas na tayo.
Hanggang dito na lang guys.
Goodbye.
Bye!
Oh my God.
So, ayun na nga guys. Wala tayong nakuhang kabote kaya uuwi na tayo. At, ay! <laughs> Dediretso na tayo sa poblasyon ng Banga. Mamamalengke na tayo.
Gusto na ma.
Dito na tayo sa poblasyon ng Banga guys. Pupunta na tayo sa palengke.
Doon na yung palengke guys sa hindi hindi na sa loob dyan, na doon na sa dulo.
Sa may mangga. Nilipat na.
Wala nang palengke guys. Gagawin pa siguro. Magawin pa nila yon doon.
Mm-mm.
Dito na, yun na yung mga palengke. O, nandun sila.
Dito na yung palengke guys.
Tayo. Sa palengke.